Hello, no, so ngayon, ang utos sa ating Panginoong Hesukristo, no, ito yung sabi niya, no, dito sa John chapter 13 verse 34 to 35. Ang sabi niya dito, no, na may bagong utos ako na ibibigay ko sa inyo, no. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. Kung may pagmamahal kayo sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo ay mga alagad ko, no? So dapat tayo mga Kristiyano is magmahalan tayo sa isa't isa. Kaya nga dito sa utos ng ating Panginoon, no, sa pangalawa, 'di ba, sabi niya doon na love your neighbor as yourself, no? Love your neighbor as yourself. Kung gaano man kalaki yung kasalanan na nagagawa ng isang tao sa atin is to forgive. We must, no, responsible natin, no, na magpatawad sa kasalanan ng iba. Kasi kung hindi natin papatawarin yung kasalanan ng iba, no, yung mga kasalanan natin ay hindi rin mapapatawad ng Diyos. Kung kahit pa tayo ay hihingi ng kapatawaran. Kasi ang utos niya dito is, no, kung paano niya tayo minahal, ganun din naman, no, magmahalan tayo na bawat isa. Kung tayo may pagmamahal sa isa't isa, eh makikilala tayo, no, ng lahat, no, na tayo ay mga alagad ng ating Panginoong Hesukristo. 'Di ba? Sa atin ngayon kasi, no, mahirap talaga yan magagawa, no, lalo na kung sa atin, no, mga likas na talaga, no, na minsan pag may magkasala ng isang tao, magkasala ang isang tao sa atin, lagi nating kumbaga bigla tayong uminit, no, at mahirapan nga tayo, no, magpatawad kasi kung mapatawad man natin isang tao, dito sa dibdib natin medyo mabigat pa rin, no, mabigat pa rin. Minsan, no, sinisiraan na natin siya. So ito yung mga bagay na ito, eh, hindi po ito example, no, hindi po ito isang example na tayo po ay mga magiging alagad ng Panginoong Hesukristo. Kahit pa, no, sabihin natin, no, na tayo ay sumusunod sa kalooban ng ating Panginoong Hesukristo, kung hindi naman tayo marunong magpapatawad sa kasalanan ng iba, eh wala rin, no, wala rin. Yung mga kasalanan natin ay hindi rin mapapatawad ng ating Panginoon. Kasi ang pagpapatawad natin sa kasalanan ng iba ay gayon din naman para tayo ay mapatawad sa mga kasalanan natin doon sa ating Panginoon. 'Di ba sabi niya dito, no, na forgive us our sins as we forgive those who trespass against us, 'di ba? Patawarin mo kami kasi patawarin mo kami sa aming kasalanan tulad ng kami rin ay nagpapatawad sa mga nagkasala sa amin, no? Ang sabi dito sa ating Panginoon, no, ang sabi dito sa sulat ng Mateo, 'di ba? Sabi dito, no, na Kung hindi tayo marunong magpatawad o hindi natin patawarin yung nagkasala sa atin, hindi rin tayo mapapatawad sa mga kasalanan natin. No, so responsible natin na, no, na bilang isang Kristiyano, no, na magmamahalan tayo kasi ito po yung palatandaan na tayo ay mga alagad ng ating Panginoong Kristo. No? Gawin natin example ang buhay ng ating Panginoong Kristo. Ipinako siya sa cross, no? Pinako siya sa cross. Ginawa siya, nagiging kaaway siya sa lahat, no? Dahil para lamang tayo ay maligtas, no, sa ating mga kasalanan. Pero never siya, no, na never niyang ginawa, no, na magtanim ng galit sa mga tao. Instead, no, sabi niya, di ba, na Ama, patawarin niyo sila kasi hindi nila alam ang kanilang mga ginagawa. Di ba? Kahit na ipinako siya sa cross, kahit na pinatay siya ng mga tao, no, na siyang, pero yung pagpapatawad is naghahari pa rin or nangunguna pa rin para sa kanya kasi para po tayo ay maligtas sa pamamagitan ng kanyang dugo, no? So we must forgive, no? Isa sa pinakamaganda talaga sa buhay ng tao, no, ang tayo ay magpapatawad, no, magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Isa itong pinakamaganda talaga na magagawa ng isang tao, no? Isa ito pinaka-beautiful, no? Kung hindi tayo nagpapatawad, kasi dito sa Biblia, no, sabi kasi na ni Apostol John, di ba, sabi niya, kung ang isang tao ay hindi marunong, ay hindi magpapatawad sa kanyang nagkasala sa kanya, or ito yung mga tao, no, na may galit, no, siya ay isang taong murderer. Murderer ang isang tao, no? Kahit nga tatawagin na natin yung isang tao na baliw ka, tayo po ay delikado po, no, na babagsak sa impyerno. Tayo po ngayon kasi, no, likas na sa ating mga tao, no, na minsan masasama na talaga yung mga lumalabas na mga salita sa ating bibig. May mga ano pa, sabihin natin, baliw ka, mga ganon, mga siraulo, ganon. Itong mga bagay na ito ay hindi natin alam, pero itong mga bagay na ito ay hindi natin alam na malaki palang epekto sa ating buhay ito. Hindi natin ito alam, pero maniwala kayo sa akin, ito po ang mga bagay na ito ay siyang para po itong isang patalim, no, na delikado talaga na tayo po ay medyo kumbaga tayo po ay natawag ito maunay, kahit tayo po ay ikamatay, no, sa pamamagitan nito, no, para tayong naglalaro ng isang bagay, no, na nakakamatay, na hindi natin alam na nakakamatay. Pero kung alamin natin ito ang kasulatan nito, no, is malalaman natin yung kalooban ng ating Panginoon, kung ano yung mga bagay na masama, kung ano yung mga bagay na hindi, kung ano yung mga bagay na masama at hindi, yung mga malinis at saka marumi, no? Yun na yung alamin natin. Lagi natin tatandaan, no, na ang buhay natin dito sa mundong ito ay temporary lamang. Paulit-ulit ko itong Paulit-ulit ko itong sinasabi, no, na temporary lamang tayo dito sa mundong ito at hindi tayo magtatagal. Darating at darating ang araw, the judgment. Darating at darating ang araw na manghihina tayo at babalik tayo sa lupa. Dahil yung katawan natin ay mula sa lupa at babalik sa lupa. Kung tayo ay hindi marunong magpapatawad, alam na natin yung mangyayari sa atin. Doon tayo sasakop sa mga tao rin, no, na hindi marunong magpapatawad sa kanyang kapwa. No? Kasi ang utos ng ating Panginoon natin is magmahalan tayo. Kung paano tayo niya minahal, eh ganun din naman, no, magmahalan din tayo, mahalin natin yung kapwa natin, no? So wag sana tayong magtanim ng galit. Kung magkasala man yung isang tao sa atin, eh kailangan bukal sa puso natin, no, na magpapatawad. No, kasi pag hindi tayo magpapatawad sa mga nagkasala sa atin, eh do not expect, no, na sa mga kasalanan mo, kahit pa 24/7 ka pa dyan, no, na luhod-luhod na hingi ng kapatawaran, eh hindi ka pa rin mapapatawad. Gaya din yan sa isang parable sa sinabi ng ating Panginoong Kristo, no, na may dalawang alipin, no, na nagkautang sa kanya, no, pinapalapit niya yung isa, nagkautang sa kanya ng magkano yun, oh, ilagay natin, no, na 100. Tapos humingi ito ng kapatawaran na wala pa daw ito, pinapatawad siya. Tapos yung alipin na yon ay may sa kapwa niya alipin, may utang yung kapwa niya alipin sa kanya. Tapos siningil niya, tapos sinabi ng kapwa na alipin na huwag mo na akong ano kasi wala akong pera ngayon, babayaran lang kita. Pero anong ginawa niya? Hindi niya pinapatawad. Instead, no, sinakal niya at pinilit niya na pabayarin. Nang nalaman ito ng hari, no, na nagalit sa kanya, kaya anong nangyari? Pinaparusahan siya kasi kung siya malaki yung kasalanan niya, no, pinapatawad siya, eh how much more yung nagkautang lang yung kapwa niya alipin ng 50, pero sinakal na niya kasi gusto niya siningilin, samantalang yung humingi siya ng kapatawaran na hindi muna siya makabayad dun sa hari na 100, eh pinapatawad siya. Kaya ano mangyayari sa kanya? Pinarusahan siya ng kanyang hari. So ganun din mangyayari sa atin, no, pag hindi tayo magpatawad sa nagkasala sa atin, sa ating kapwa, no. Never, no, do not expect, no, do not expect for better, no, do not expect for better life, no, after the judgment, no, kung hindi tayo magpapatawad sa ating kapwa. Kasi maraming mga tao, no, na bumabagsak sa kaparusahan dahil nga bigo sa pagpapatawad sa mga kasalanan ng kanilang asawa, kapwa tao, mga kapatid, or sa mga kapwa, or kahit kanino, no. So klarong-klaro ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito sa John 13, 34 to 35, no, na magmahalan tayo, kung paano tayo niya minahal, eh gayon din naman, no, na magmahalan tayo. Kasi bilang Kristiyano, no, at alagad ng ating Panginoong Kristo, eh kailangan gawin natin to bilang Kristiyano, no, na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoong Kristo. So hanggang doon na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.